Yung ating femur. Femur. Femur, femur. Punta tayo kay Clint. Kay Clint, Clint. Hello. What I'm going to make for dinner tonight? Ko alam eh. Ano naman to? To bring me five coals to aid in the two hundred fifty. Oh, may dala akong coal. Pero bago ang lahat, ito si Elliot. Hello, Elliot. Hello, Mars. Are you well? Hi! Di ba? Lagi tayo iniinsulto nitong si Elliot. Am I well? I'm well. Siguro kasi kulay green <laughs> yung, yung ano, yung buhok natin, tapos tayo eh mukhang, mukha tayong witch. Look like a witch and then our sword is a femur. <laughs> A femur. Ah, naku, two twenty na, two thirty na. Kailangan tayo talaga pumunta kay ano, kay, tayo kay ano, Clint. Importante itong gagawin natin. Clint, I am looking for, bili tayo ng one, two, three. So, isa na yan. Tapos, one, two, three, four, five, two, three, four. Ayan, lagay natin to rito. Ano sabi niya? Ah, gathering coal. Hindi pa tayo nakakuha ng coal. Sige. Bumili tayo ng lima. Bili tayo ng limang coal daw. Shop. one, two, three, four, five. Tapos, kausapin natin si Clint. Hello, Clint. You bought the horse I requested. Great. These ores looks to be of good quality. You can keep them, of course. I just wanted to see how the local geology is doing. And here's your payment. Siyempre, mas mura yung payment niya, two fifty. Pero at least, nakagawa tayo ng project. Ah, three twenty na. Ayokong lumabas, di ba? Kasi pag lumabas tayo, hindi na tayo makakapasok. So, umupo na lang kaya tayo. Pabaliktad. <laughs> Umupo siya pabaliktad. Paano ba uupo dyan ng hindi pabaliktad?
Nakakatawa. Eh, baka naman dapat nakaganyan. Nakaganyan. Ay, ayan pa. Yan. Dalawa na lang. Ang hirap na umupo dito. Ayan. O, diba? I'm waiting for my copper bar. Yes, Clint. <laughs> Delikado palang kakausapin siya na may hawak ko. Dahil akala niya, ano, binibigay sa kanya. Po tayo. Prim and proper. <laughs> We're waiting for the, ano, ito, itong axe, yan. Yes, tapos na. Ngayon, pwede natin tong iuwi sa bahay. Hey! Upgrade! Yes, I want to upgrade my axe. I can upgrade your tools with more power. You'll have to leave them with me though for a few days. O, mga two days to eh. Used to chop wood. Yes. Thanks. I'll get started on this as soon as I can. It should be ready in a couple of days. Okay, ngayon, shop. Let's shop for ore naman ng ano. Para kailangan yata ng ano, one, two, three, four, five. Alam ko kailangan dun sa ano eh. Ito lahat. Ilahat na natin. Yan. So, dito muna kami, Clint, ha. I will... Habang nandito tayo, usisain natin. There's a stack of metal working blueprints. Ito, ano to? Clint's quality anvil. It's made from an iridium iron. Business had been slow lately. You should upgrade your tools. I could use the cash. Ayan na nga, pinapa-upgrade ko na. It's a professional grade furnace. Peering inside, you see molten metal bubbling and churning. Ano naman to? Ito, makapasok. You're not good enough friends with Clint to enter his bedroom. Ano ba mga re-regalo kay Clint? Bigyan natin ng salmon berry. Baka tea leaves. Tea leaves. Gusto mo ba ng tea? Thanks. Ayan na. Ngayon, ito naman. Pwede ba umupo dito? Oh, pwede rin umupo. Yan. Upo tayo dito. Anong... Ay, dito tayo. Eto, dito pwede umupo. Oh, pwede rin. Tagal naman.
Sa susunod, mag-iiwan na ako dito ng ano, furnace para pagka ano, six P M. Mga seven yata umalis si Clint. Malalaman natin ang schedule niya. <laughs> We'll know. ninety-two oh. May ninety-two pa tayo. Hindi na natin mabibigay ito kay ano, Gunter. Sarado na yun eh. Hanggang six lang yung kanya museum. Well, tatapusin lang natin to para tingnan natin yung community center. O, di ba nagtotrobe siya? Ibig sabihin, kailangan to sa community center. So, lalagay natin yan sa community center. Dito tayo alis. Ah, nabasa na natin. Ano pa? Eto na kaya. It's full of soot. Oh, where are you going, Clint? Where are you going? Malis na si Clint. Um, upo tayo dito. <laughs> Ako na ngayon <laughs> ang magtitinda dito. <laughs> Pag ako ba magtitinda, pwede kang makakuha. <laughs> Libre. Hindi. <laughs> Ayan na ang ating metal. Let's get our furnace. Diba? Teka, ngayon, ayusin natin.